Padala natin kay Nining 'to. Magkaway-kaway kayo dyan. Say hi. Hello. Yan. Ang ating kapitan. Ha? Yan.
Ano sa akin?
Oo, naka-reserve. Kala nga niya kanina, eh, hindi na lalabas eh.
Ha?
Kala kanina hindi lalabas, pinapapark na siya.
Sino?
Ikaw.
Ayan, naka-jamming mo, madam.
Ayan yung kanyang partner.
Ay, hindi lang.
Happy birthday, happy fiesta, happy graduation, congratulations, lahat kayo dyan. Welcome everyone sa aming fiesta. Kain na tayo!
Kain na na! Marchie!
Oh, ganito talaga pag mga Bisaya kumain, madami.
Ay, sila ano? Ako. Dinali-dali ko kanina.
Ito yung favorite natin lahat. Ito. Ha? Mayaon nga. Aw, ambot. Mayaon ito, mayaon. Ayan, may kamote. Lahat na lang meron. Ito yung napakasarap. God.
Ha? Baso. Ay, la, di yata tayo nakabili ng plastic.
Kayo, bayo na doon, kuan. Baso.
Ayun, nagkita-kit ko, no? Nagkita kayo. Kita-kit. Kita-kits.
Ayan, Shanghai.
Siyempre, hindi mawawala yung kanin.